Habang nag scroll ako sa TikTok, meron ako nakitang challenge. 100 pesos ulam challenge kung tawagin. Century tuna at itlog nga pinaka main dish. Magandang challenge to para sa mga taong katulad ko na hindi marunong magluto at gustong matuto. Dito kasi ipapakita na lahat ng ingredients at pinapakita rin dito step by step kung paano mo ito lulutuin. Bukod dun, makakatipid pa ako kasi hindi aabot ng 100 pesos yung gagastusin. Hindi mo na kailangan pumunta ng palengke para bilhin lahat ng ingredients. Sa tindahan lang ang bibili mo na to. Tulad nitong toyo, kapag binili mo sa pack ay 10 piso lang. Itong suka na kapag binili mo sa pack ay 10 pesos lang din. Ito namang sibuyas skincare, I mean itong pamintang durog o buo, pwede ka makabili ng piso o 5 piso. Ito nga palang sili at sibuyas, hindi ko alam kung magkano, basta ang binayad ko sa dalawang to ay 7 pesos. Ang isang itlog pala sa amin ay 7 pesos, pero tingin ko mukhang kukulangin to kaya dinalawa ko na, kaya 14 pesos ang nagastos ko. At ito namang century tuna ay 21 pesos. Kompleto na ang ingredients ko, tara magluto na tayo. Ang unang instruction pala natin, ihiwain natin yung sibuyas at saka yung sili. Uulitin ko lang, hindi talaga ako marunong magluto kahit simpleng paghiwa ay hindi ko alam. Alam ko meron sa inyo magsasabi, hindi naman niya kailangan pag-aralan eh, common sense lang yan, madali na yan. Pero yun nga kasi ang problema sa pagluluto kasi ay wala ako nun. Kaya sana po ay huwag niyo ako i-judge kasi sa video to ay ginagawa ko ang best ko. Pero kung meron man na magtuturo sa akin ay willing naman talaga ako matuto. Nanonood naman ako kung paano ginagawa yung paghiwa. Pero iba pa rin kasi talaga kapag merong actual na nagtuturo. Kailangan ko para itong hiwain ng maliliit na pa-square. Kaya kung sa common sense lang, ang una kong ginawa pala ay hiniwa ko to sa gitna ng pahaba-haba. Pero hindi ko pinuputol. Pagkatapos nung binaligtad ko at hawakan ko magkabilang dulo. At hiniwa-hiwa ko na nga to at mukhang okay naman dahil maliliit na hiwa ang kinalabasan. Hindi ko sure kung tama to pero mukhang nakuha ko naman. Kaya pagkatapos kong hiwain ng maliliit itong sibuyas ay sinet aside ko muna. Ang sunod naman na hihiwain natin ay itong siling green. Dito ay medyo nadalian na ako. Hiniwa ko lang yung magkabilang dulo. Nakita ko nga din na bawat putol niya ay medyo paliko kaya pa-slant ang ginawa kong paghiwa. At tingin ko ay mukhang nakuha ko naman. Ito na nga kinalabasan at parehas ko na silang sinet aside. Actually, second time ko pa lang talaga magluluto to sa buong buhay ko. I mean, nagluluto naman ako pero itlog at hotdog lang. Di tulad ngayon na maghiwa-hiwa pa ako at merong ibang mga sahog. Eto nga at nahanap ko na nga pala yung kawali ko. Pero dahil nga sa hindi ako nagluluto at hindi nagagamit tong kalan, napansin ko na sobrang kapal na pala ang alikabok. Kaya bago ako magluto, ito nga at pinupunasan ko na muna. Last year ko pa binili tong kalan na to at hindi pa nalulutuan ng kahit ano. Binasa ko nga din pala muna ng tubig tong kawali kasi medyo malikabok na din. Ito nga din gasol ko ay wala pang kabawas-bawas. Kaya ito, binuksan ko na ang gasol at binuksan ko na rin yung apoy. Habang hinihintay ko uminit yung kalan, binuksan ko na tong century tuna. Para makasigurado, tinik ko muna isa-isa yung instruction. Picture per picture lang naman ang susundan ko at mukhang madali lang naman tong gayahin na. Unang step, kapag mainit daw yung kalan, ibuhos na natin yung mantika ng century tuna. Pagbuhos ko ng mantika ay natunaw agad at naubos. Yung mantika ay naging usok lang, napalakas siguro yung apoy ko. Kaya naman hininaan ko na konti yung apoy at binuhos ko na ulit yung mantika ng century tuna. Mukhang naging okay naman na at binuhos ko na nga lahat ng mantika ng century tuna. Ang second step, sabi sa picture, isaute daw natin yung onion. Hindi ko alam kung ano yung sabihin ng saute, basta nilagay ko na lang. Ginagaya ko nga lang pala yung instruction sa picture. Gumawa siya ng tatlong onion na pinaghiwa-hiwalay niya. Nung huli ko na nga lang din nagets kung bakit kailangan niya paghiwa-hiwalayin yung onion. Kasi ang next step pala ay ibubuhos sa gitna yung century tuna. Basta i-make sure natin na wala na mantika bago natin ibuhos. Kung pagbabasehan ko yung itsura sa picture ng century tuna, siguro ay masasabi kong luto na tong century tuna kapag naging brown na talaga yung kulay. Pero nakailang halo na ako dito, hindi pa rin naging kulay brown ng century tuna, medyo maputla pa rin yung kulay niya. Ilang minuto na rin ako naghahalo dito pero hindi talaga siya nagiging kulay brown. Hindi ko sure, baka ibang brand lang siguro ang gamit niya. Hindi ko na nga ito hinintay maging kulay brown, basta binuhos ko na yung toyo dito at saka suka, sa takip lang yung sukat nila. Tapos ang hinalo-halo ko lang ng konti kasi isusunod ko na si Boy Skincare. I mean, sunod ko na ibubuhos itong pamintang durog. Hindi ko masyado natansya kung marami na ba to o kulang pa. Sa gitna ko nga sana ilalagay itong itlog. Pero hindi ko alam kung ano nangyari kasi bigla na siya lumiko sa pababa. Kaya napunta siya sa gilid, hindi sa gitna. Subukan ko na nga siyang haluin ay Parang failed yata ang pagkakaluto ko. Hindi ko alam kung bakit dumikit sa kawali yung century tuna at yung itlog, hindi na naman malakas yung apoy. Kaya naman hinalo-halo ko lang ng konti hanggang sa maluto yung itlog. Pero mas lalo pa yata lumala kasi marami nang dumikit. Eto na nga pala yung final. Aalisin ko na siya sa kawali at ilalagay ko na siya dito sa plato. Eto na nga kinalabasan, medyo nakuha ko naman ng konti. Sinunod ko naman lahat ng instruction. Mukha lang maliit yung portion niya dahil siniksik ko, pero kasyang-kasya dito ang tatlong tao. Bago ko nga ito tikman, meron akong nakalimutan. Di ko pala naisama yung siling kulay green. Pero di ba na sili lang naman niya, kaya tikman na natin.
Okay, sa mga kadugyot, ayan, mag-honest review na ako ng sarili kong luto. Pero guys, syempre, totoo to ah, totoo. Una, wala munang kanin. Sarap siya. Parang nagkaroon siya ng flavor na onion flavor. May kanin naman. Sayang, wala lang akong ketchup eh. Kung may ketchup sana ako. Pero kung rate itong luto ko, ano? 6 kasi hindi pa talaga ako marunong at nakalimutan ko yung sili.
Yeah!